Welcome po kayo dito sa Tula ng Tadhana. Ako muli si Ana Makata para sa inyong new episode for today, para sa Fun Fact with Tula ng Tadhana. Ayan, dahil alam ko may mga naghihintay na kung paano at ano ang mga fun fact na ilalahad sa inyo ni Tula ng Tadhana. Pero for the meantime, ang vlog po na ito ay para lang po sa interesado na kilalanin si Tula ng Tadhana. At sa mga iba naman na itong vlog na ito ay walang kwenta, ay patawarin nyo na po ako in advance at pasensya na po kayo. <laughs> Pasensya na po kayo. Kasi fun fact with Tula ng Tadhana for today. Ayan, hindi ko na patatagalin. Ito na ang mga fun fact. Fun fact number 1, ang Ana Makata ay nakuha ko po sa real name ko na Anna Jane. Ayan. Fun fact number 2, si Tula ng Tadhana ay 28 years old right now, this year, at single with Cenomar. Diba? Fun fact number 3, ayan, pangalawa po si Tula ng Tadhana sa apat na magkakapatid, tatlong babae at isang lalaki. Another fun fact is, September 4 po ang kaarawan ni Tula ng Tadhana. Another fun fact po ay si Tula ng Tadhana ay isang introvert. Ayan, mas gusto nga mag-isa. Usually sa day off niya ay nag-stay lang siya sa kanyang lungga. Lungga talaga. Another fun fact po, si Tula ng Tadhana ay 5'5 in a height at 55 in kilos. Ayan. Another fun fact po, si Tula ng Tadhana ay mahilig kumain ng maaasim. Usually po, gusto ko talaga yung may suka with apples, guavas, ganyan. At <clears throat> mga mangga, ganyan. Yun talaga yung pinaka-paborito ko. And another fun fact is, paborito po ni Tula ng Tadhana ang mangga with bagoong. Ayan, another fun fact, si Tula ng Tadhana ay mahilig mag-badminton. Another fun fact, si Tula ng Tadhana ay hindi po marunong mag-bike, hindi rin po marunong sumayaw. Eventually, hindi rin marunong kumanta. Pero in the future, baka, di ba? Baka naman, Kuya Joe, pa-sessions naman dyan, Kuya Joe. Pa-sessions naman dyan. Sino po mga nakakakilala sa akin? Just PM me po sa Tula ng Tadhana page. Baka naman po, maambagan niyo po ako ng talento ninyo sa pagkanta. Diba? Why not? And I will thank you and appreciate it po sa inyong lahat. Kahit mga vocal-vocal lang po dyan. Charot! Ayan, another fun fact po kay Tula ng Tadhana. Si Tula ng Tadhana ay mahilig sa mga documentaries like Jessica Soho, ganyan. Mahilig po ako dyan. Another fun fact, si Tula ng Tadhana ay mahilig rin pong magsulat ng mga kwentong alamat just for kids. Another fun fact po, si Tula ng Tadhana ay mahilig sa sinigang with salmon. Yun yung pinaka-paborito ko. Ayan, sa mga nasa dagat, behena na yan. Charot.
Another fun fact, si Tula ng Tadhana ay nagbabasa ng isang libro in a week. Another fun fact, si Tula ng Tadhana ay mahilig magluto. Ayan, another fun fact, si Tula ng Tadhana ay mahilig rin magkarpintero. Another fun fact, si Tula ng Tadhana ay matahimik na tao, pero madaldal na siya ngayon. Another fun fact, si Tula ng Tadhana ay naranasang magtrabaho ng apat na klaseng trabaho sa isang araw. Ayan, way back when I was working in Manila, meron ako isang work na full-time. Tapos, after ng work ko, magkukulay ako parang salon. Tapos after nun, pupunta ako sa condo ng mga friend ko to clean their condos. Ayan, tapos after nun, may extra work pa ako like editing, ganyan sa mga staff for government agencies. Kasi I used to work before in a BIR, ayan, QZ. Another fun fact, si Tula ng Tadhana ay working in Hong Kong, mag-almost 4 years na ako at one employer. Another fun fact po, si Tula ng Tadhana ay working in 6 a.m. to 12 p.m. Another fun fact, si Tula ng Tadhana ay mahilig siyang mag-surprise ng mga tao. I have a list ng mga gusto ko talagang i-surprise na naging bahagi talaga ng buhay ko. Kaya I just want them to give back. Ayan, mahilig lang talaga ako nga tanungin sila kung sino yung mga taong nag-lift, uplift sa akin when I was really need someone to lean on. Diba? Kasi kailangan talaga natin. Another fun fact for Tula ng Tadhana. Si Tula ng Tadhana ay isang simple pero mapangarap na tao. Diba? Sabi ko pa. Aha. Another fun fact, si Tula ng Tadhana ay considered Kuya Joe as my YouTube mentor. I have a lot of mentor in life, health mentor, financial mentor, mga ganyan, pero I just considered Kuya Joe as my YouTube mentor. Shout out kay Kuya Joe. Maraming maraming salamat sa lahat po ng pag-push mo, Kuya Joe. Thank you, thank you so much. At ingat kayo. Shout out sa inyong dalawa ni Ate Rosie at Kuya Joe. Ayan. Shout out sa inyong lahat. And then, another fun fact is marami akong ball pens. Look like 100 of pens. Different colors. Ayan. Mahilig talaga ako mag-collect ng mga ball pens. Ayan. Yun yung pinaka-addiction ko siguro to collect. Another fun fact for Tula ng Tadhana, mahilig si Tulang magkape. I used to drink coffee after my meal kasi feeling ko yun yung antioxidants ng katawan ko. Parang yun yung feeling ko. At mahilig rin po akong i-partner yung libro ko, yung notebook ko when I was writing with cup of coffee. Ayan, dun nagigising yung mga kaluluwa ko, ganyan. Nagigising yung radar ng mindset. Nabubuhay yung mindset, o, diba? Another fun fact, si Tula ng Tadhana ay study while working before. Kaya ayan, strong si Tula. As you can see, strong si Tula because a lot of struggles already behind her way. Pero ito siya, still kicking, still kicking talaga. Another fun fact for Tula ng Tadhana, ang advocacy po ni Tula ng Tadhana ay helping kids. Ayan, namimigay po ako ng mga libro para sa mga bata. Another fun fact, nakikita nyo to, itong scars ko dito guys, nakikita nyo yan dyan. Itong scars ko dito sa noo ko ay ng pako. Ayan, kaya may ganyan ako, may scars ako dito. Ayan, buti na lang hindi nabasag yung bubong ko kasi nadapa ako that time. Another fun fact kay Tula ng Tadhana, si Tula ng Tadhana ay may accidentally tahi sa paa, dun sa may fingers ko. Ayan, way back 2015 yata yun. Na-aksidente kami, nasagi ako ng tricycle. Another fun fact for Tula ng Tadhana ay pag nagmahal talaga ako ng mga tao, I really embrace them as a family. Kaya maraming maraming salamat sa lahat ng tumanggap, nagmahal sa Tula ng Tadhana, sa likod man, kung sino man ako sa likod ng camera, kung ano man yung mga hinaing ko, ano man yung mga suggestion ko, kung ano man yung mga komento ko. Maraming maraming salamat sa inyo. At salamat sa inyo dahil naging bahagi kayo ng araw-araw na takbo ng buhay ko sa YT. Sa lahat po ng mga sumusuporta sa akin, maraming maraming salamat. And of course, that's it. Yan na muna nagtatapos ang ating fun fact about Tula ng Tadhana. Of course, sa lahat po ng mga gusto pang makilala si Tula ng Tadhana, just comment down below kung ano pa yung mga gusto nyo nga malaman tungkol kay Tula ng Tadhana. Actually, lahat ng mga binigay ko ay basic lang from Tula ng Tadhana na kung sino siya sa likod at sa inyong tingin sa labas ng camera. And of course, tapusin na muna natin ang vlog na ito, ang content na ito. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. Maraming salamat sa inyong pag-antabay na naman muli sa another episode, another vlog ni Tula ng Tadhana. At sa lahat po ng mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe naman po at pindutin na rin ang bell button para updated kayo sa mga susunod pang vlogs. At of course, please comment down below sa lahat ng suggestion ninyo, komento ninyo, at kung ano pa po ang dapat baguhin ng isang Tula ng Tadhana sa kanyang sistema sa pag-vlog. And I'm open with your suggestions, guys. Just comment down below and I really appreciate it. At sa lahat po ng gusto rin magpa-shoutout, ayan na, just comment down your name at isa-shoutout ko po kayo sa susunod nating mga vlog. And of course, right now, I just want to shout out my cousin Fevelin Canuday, Vilma Katembong Damagan, of course, kay Beshi Dalisay Fernando still there for supporting me. Maraming maraming salamat. And thank you so much for supporting Tula ng Tadhana. At again, mula sa tahanan ng Tula ng Tadhana, ako si Ana Makata na nagsasabing gawin ninyong makabuluhan ang inyong kwento. Hanggang sa muli! Paalam!